Magandang araw! Narito na ang mahalagang balita hatid sa inyo ng Philippine News Agency. Pasok pa rin sa target ng pamahalaan ang naitalang pagtaas ng inflation rate sa bansa ayon sa National Economic and Development Authority. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, nakapaloob pa rin sa 2 to 4% na target ang naitala ng Philippine Statistics Authority na 2.3% inflation rate nitong Oktubre. Iniulat ng PSA na tumaas ang October inflation rate kumpara sa 1.9% nito noong Setyembre. Ayon kay Balisacan, nakaapekto ang nagdaang kalamidad tulad ng severe tropical storm Kristine sa supply at distribusyon ng pagkain, dahilan upang tumaas ang presyo ng mga bilihin. Inanunsyo naman ng Department of Social Welfare and Development ang pagpapatupad ng programang magbibigay ng social safety net upang masuportahan ang mga komunidad na naapektuhan ng kalamidad. Siniguro naman ni Balisacan na patuloy na nagsisikap ang pamahalaan na mapanatiling matatag ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa kabila ng bahagyang pagtaas ng inflation. Una nang iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa lahat ng ahensya ng gobyerno na tiyaking mabilis at epektibo ang paghahatid ng tulong sa mga nangangailangan, kasabay ng pagbuo ng mas matatag at modernong infrastruktura na kayang makasabay sa hamon ng climate change. Patuloy na tinututukan ng mga ahensya ng pamahalaan ang sitwasyon ng Bagyong Marce sa bansa upang matiyak ang kaligtasan ng bawat Pilipino. Sa isang press conference, sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na personal na nakasubaybay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kasalukuyang kalagayan ng bagyo. Patuloy din niya ang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan upang matutukan ang posibleng epekto ng bagyo sa kani-kanilang komunidad. Ayon kay Teodoro, nakahanda na ang mga protocol o alituntunin sakaling kailanganin ng suporta ng pribadong sektor maging ng tulong mula sa mga dayuhang bansa para sa pagresponde sa mga tinamaan ng sakuna. Tiniyak din niya na hindi maaantala ang mga relief operation ng Armed Forces of the Philippines kahit na nagpapatuloy ang mga external defense operations. Iniulat naman ng AFP na nakaposisyon na ang kanilang search, rescue and retrieval teams bilang paghahanda sa epekto ng Bagyong Marce. Ayon kay AFP Chief General Romeo Brawner Jr., nag-deploy na sila ng mahigit 300 SRR teams sa Northern Luzon. Nakahanda rin na niya ang mga airlift capabilities tulad ng C-130 transport aircraft at 7 Black Hawk helicopters upang maghatid ng mga pangunahing pangangailangan at mga relief goods sa mga apektadong lugar.
Inaasahan ng Department of Agriculture na babalik na sa normal ang presyo ng mga gulay, pati na ang mga high-value crops sa susunod na 2 linggo. Ayon sa DA, sumirit ang presyo ng mga gulay kasunod ng hagupit ng severe tropical storm na Kristine. Umabot sa tinatayang 847 million pesos ang halaga ng pinsala sa high-value crops. Nawasak din ang nasa 7,190 ektarya ng taniman. Sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na bukod sa pagtaas ng presyo ng gulay sa Metro Manila at mga tinamaang lugar, bumaba ang supply ng gulay mula sa Nueva Vizcaya Agricultural Terminal, Central Luzon at Calabarzon. Pero ayon kay de Mesa, magtatagal lamang ang pagtataas na ito ng hanggang 2 linggo bago bumalik sa dating presyuhan. Makakapamili pa rin aniya ang mga consumer ng gulay sa murang halaga sa ibang lugar sa pamamagitan ng market matching at pamimili sa mga Kadiwa food truck. Sa ulat ng DA Bantay Presyo noong 31 ng Oktubre, tinatayang nasa 15 hanggang 80 pesos ang itinaas ng presyo ng highland at lowland vegetables sa loob ng isang linggo mula October 23. Sa ibang balita, hinimok ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang mga Katoliko na bumisita sa mga simbahan at dambanang itatalaga bilang pilgrimage site para sa Jubilee o Holy Year 2025. Ayon sa CBCP, nagtalaga ng mga tinaguriang Pilgrim Church para sa mga pilgrims o peregrino na hindi makapaglalakbay patungo ng Roma. Sinabi ni CBCP President at Cardinal-elect Pablo Virgilio David na sa pamamagitan ng mga simbahang ito ay magkakaroon ng pagkakataon ang mga deboto na makapagnilay, magbago at maranasan ang awa ng Diyos. Kabilang sa mga itinalagang Pilgrim Church sa bansa ang International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage o Antipolo Cathedral, Quiapo Church, Basilica Minor ng Inmaculada Concepcion o Manila Cathedral, Manaoag Church, San Sebastian Cathedral, Our Lady of the Atonement o Baguio Cathedral at ang Shrine ng Our Lady of EDSA. Ang Jubilee ay espesyal na panahon ay nilaan ng simbahan para sa pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos. Magsisimula ang Jubilee 2025 sa bisperas ng Pasko, Disyembre 24 ngayong taon, kung saan bubuksan ni Pope Francis ang Holy Door ng St. Peter's Basilica para sa mga pilgrims. Hinimok din ng Santo Papa ang mga deboto na makibahagi sa sakramento ng kumpisal at maglakbay sa mga simbahan at dambana para sa ikalalakas ng kanilang pananampalataya, sang-ayon na rin sa Jubilee theme na Pilgrims of Hope.
Planong ayusin ng Department of Education ang pamamaraan ng pagtuturo sa bansa upang mapalakas ang sistema ng edukasyon sa kabila ng sunod-sunod na pagtama ng mga kalamidad na nararanasan sa Pilipinas. Kasabay ito ng pagpapatupad ng DepEd sa Dynamic Learning Program o DLP na sisimulan sa mga paaralang naapektuhan ng mga nagdaang bagyo sa bansa. Narito ang ulat ni Heidi Lacambra.
Sa gitna ng sunod-sunod na pananalasa ng mga sakuna sa Pilipinas, pinaplano ng Department of Education na suriin ang pamamaraan ng pagtuturo sa mga paaralan. Sa inilabas na consolidated report ng DepEd ukol sa epekto ng Bagyong Julian, Kristine at Leon, umabot sa mahigit 42,000 eskwelahan sa bansa ang napinsala na nakaapekto sa mahigit 20 milyong mag-aaral at mahigit 883,000 mga guro at iba pang kawani ng paaralan. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, sisimulan na ng DepEd ang implementasyon ng Dynamic Learning Program o DLP sa mga apektadong paaralan sa bansa ngayong Nobyembre.
Yun, yung nabanggit kanina yung Dynamic Learning Program. Yun kasi kahit nasa bahay yung bata, nagagawa niya. At makikita ng teacher yung progreso niya. Unlike yung dati, nagbibigay lang tayo ng learning modules. Hindi masyado na monitor ng teacher kung talagang <laughs> binabasa ng bata yung minsan 30 pages kada araw. Medyo nabubulunan <laughs> din yung bata. So siguro yun ang kailangan natin i-re-examine ano yung methods natin dahil mukhang padalas na ng padalas itong mga bagyo natin.
Paliwanag ni Angara, layunin ng programa na mapatatag ang sistema ng edukasyon kung saan hindi kinakailangang tumigil ang pagkatuto ng mga mag-aaral kahit pa may sakuna. Aniya, magkakaroon ng shifting schedule sa mga klase o Saturday makeup classes na nakadepende sa kakayahan ng mga guro pati na rin sa pasilidad. Bukod dito, titingnan din ng DepEd ang posibilidad ng pagbibigay ng educational vouchers mula sa mga private schools para sa mga mag-aaral upang masolusyonan ang siksikan sa mga pampublikong paaralan. Binigyang diin din ni Angara ang kahalagahan ng pagtutulungan ng buong komunidad sa gitna ng pagbangon mula sa mga sakuna. Nagpasalamat din siya sa mga sangay at grupo na patuloy na tumutulong sa ahensya. Mag-uumpisa ang implementasyon ng DLP sa mga apektadong paaralan sa Region 1, 2, 3, 4A, 5 at CAR. Para sa PNA Headlines, ako si Heidi Lacambra.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 50 araw na lamang at Pasko na. Ako si Marita Moaje, itong PNA Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.